Ah, anong meron?
Nakita natin to.
Tatay, Tatay, after you're done, can you try that the panda?
Gusto ko to i-try, ha? What's that? Okay.
That
<laughs>
Gusto ko to i-try, nakikita ko.
message. Tatay, I want to see what message you get.
Oh. Okay.
May commercial.
Ito, lagi ko to nakikita. Kinakain nila. Naku-curious ako sa lasa.
Oh.
Natto. Natto.
Tatay, can I guess which one I'm thinking about? Like, what I'm thinking about.
Nanay is recording. Can I...
<laughs>
So, dali.
Gusto ni tatay tingnan ano yung natto, anak.
Yeah, lagi ko kasi nakikita. So, gusto ko siyang i-try. Dali, pakita mo.
Can I eat some of this?
Wait lang, anak. Sige, anak, you can eat anything.
So, ngayon, first time ko to titikman. Nakita natin sa Tokyo Central. Oh, ganito siya, oh.
Ano yan?
Nakalagay ano eh, fermented organic soybean.
Hmm.
So, may kasama siyang mustard tsaka soy sauce.
Organic.
Tapos, nakikita ko yung mga tao.
Soy sauce. Soy sauce.
Can I borrow this?
Yes.
Tapos, lagi ko nakikita like, paano, video. Like, paano mo tatanggalin yung supot sa ibabaw.
Hmm. Paano?
So, ang laging nakikita ko, ganito. So,
Uh-oh.
nabuta, nabuta, nabuta.
<laughs> Akala ko kasama yung pagbutas.
No, bubutasin mo.
Ah, bubutasin talaga?
Pero pati yung bag nabutas. So, like that.
Ah, okay.
Oh. Kasi nga yung sauce niya, kasi pag nakikita ko, ano, ayan, ano mo.
Ah! Wait lang, hindi ko makita.
So, pag ganyan, kumbaga na, ayun o, kasi ano siya eh, parang sticky siya, ayun o.
Ah! Akala ko hindi mo sinasadyang mabutas.
So, kapag yung iba, pag tinanggal mo lang siya, yung sticky, sumasama.
Sumasama.
So, yun, okay, effective.
Hmm, okay.
Tapos, lagyan natin ng,
Sama-sama. Kumakanta sa may.
try natin. Nilalagyan daw siya ng sauce, may mustard. Ano kaya ang lasa nito?
Mm. Mm.
So, lagi ko nakikita na kung sino-sinong kumakain.
Hiraman lang kami ng chopstick dito eh.
<laughs> Tapos sabi, mix it well hanggang maging stringy yung ano niya, yung texture.
Mm.
So, ayan no.
Ayun, para siyang ano nga kasi, malagkit siya eh.
Hindi ko alam kung ma-appetize ba ako sa itsura.
Mukha siyang masarap kasi pag kinakain ng mga tao.
Sige.
That actually looks good.
Oh, di ba?
Oh, wow. Really looks good, anak.
Oh. Kami talaga ni Micah, magkasundo talaga kami niyan sa pagkain.
Okay. Oo, pareho kayong taste buds.
Di ba? Sticky.
It looks like that looks like cheese corn.
Sabi,
Oh, like cheese corn, anak.
na-excite ako.
Yeah, because it has yellow
Ayan o, sabi,
Oo nga, no.
stuff.
Oo.
But it has brown.
Ang galing, ah.
mix it well hanggang maging parang
Because it has some
sticky daw siya.
yellow.
That's the mustard.
Oh, it looks,
Yeah, it's not cheese. It's mustard, anak.
but still looks like cheese corn.
Sobrang ano.
<gasps> Ooh!
Whoa!
Yeah, that still looks like cheese
<laughs>
Ano kaya lasa?
corn.
Okay, tikman natin.
It still looks like cheese corn, bruh.
Yeah, I'll try it, okay?
Try it, try. Bruh.
<laughs> Hindi ko alam.
<laughs> Is it good?
<laughs> Anong reaction mo, be?
Sticky.
Hindi ko
Is it good or bad?
Sticky.
<laughs> Ano?
Is it good or bad? Good?
<laughs> Is it good or bad?
<laughs>
Ba't di ka sumasagot?
Yeah, it's bad.
No.
Oh, it's good, right?
<laughs> Ano ba? Hindi ko malaman.
It's good.
Hindi ko alam yung lasa niya.
I think it's good.
You wanna try one?
Naiyak na ako.
No. Okay, fine. One.
About you, nak? You wanna try it?
Meron siyang ano eh, aftertaste na mapait. Just spit it if you don't like it.
Anak, I cannot see your <laughs> reaction. Ay, spit it.
I didn't eat it.
Pero sabi nila, masarap.
Masama sa kanin.
Oh, isabay daw sa kanin. So, try natin.
You like it, bro?
<laughs> Natin. Do you like it daw, eh?
Huh?
Wow, you like it like Bro, can I have the chopstick, bro?
Sino ba nakikita mo kumain niya? Wala man ako nakikita.
Okay, I'm getting my chopstick. Did you wash my chopstick?
Ano? Ano masasabi mo?
Did you wash my chopsticks?
Yeah, I think so. Go get it.
Yeah, yung chopstick mo nandun na. Oh, so, ano?
Kala ko matamis. Sticky. <laughs>
<laughs> Savory nga, di ba? Savory.
Medyo ano siya.
That's right. Because it was bad.
So, ano masasabi mo?
Siguro,
Final, ano?
may aftertaste siya.
Final. Baka hindi dapat ganyan kadami kasi.
What do you mean? Siguro ulam-ulam, okay.
The
Oh, I
<laughs>
perfect bite.
don't know where's my chopstick.
Nandiyan na oh, ano na masasabi mo?
And that where?
It's there at the end of that no, anak.
Here?
Oh, ano na?
Okay lang. <laughs> Okay lang. Di ko alam kung anong lasa niya. Siguro kung tama yung ano, kung kakainin mo siya sa tamang partner, masarap siya.
Mm.
Kasi may aftertaste na mapait eh. Tas yung texture niya sobrang sticky. Yung nguso ko nagdidikit na together eh. Sticky.
<laughs> Ubusin mo yan ha, may dalawa ka pang. <laughs>
Pero masarap siya may kanin.
Ah.
Masarap siya ulamin.
Ah, okay.
Okay lang. Gusto ko lang ma-experience.
Okay, guys, bye. Bye.
Bye! <laughs>